Lumalamig na nga dito sa Japan kaya palagi nang naka-open ang aming bintana dito sa may veranda. At sa wakas, makakatipid na rin kami ng kuryente. Dahil umabot nga ng dalawang lapad ang aming kuryente last month. Dahil masarap ang panahon ngayon, nako, bagay na bagay itong champurado. Saktong-sakto nga may natira pa na tableya na galing pa sa Davao de Oro nung umuwi ako last January. Sa mga di nakakaalam, laking Monkayo, Davao de Oro po talaga ako.
Sa
Na nakipagsapalaran sa Manila for eleven years at pumunta dito sa Japan, and now six years na po ako dito sa Japan. At ito na nga ang itsura ng munting hardin ko dito sa may veranda. Ang bilis nga gumapang ng kalabasa ko dito sa aming dingding. Heto na nga yung mga pananim ko. Meron tayo alugbati, kangkong, parsley, basil, talong, ampalaya, at itong kalabasa. After natin kumain ng champurado, playtime na ng mga mingming. Eto nga yung dalawa naming pusa. Itong isa ay bago lang naming adopt. Ang pangalan ay Kifi. Oo mga best, tama kayo narinig dahil ito ang pinangalan ng unang owner nito. At nahihirapan na kaming palitan ito dahil hindi na talaga siya lumilingon. Kaya ito na nga, Kifi na talaga yung pangalan niya. At ang isa naming pusa na three years na sa amin, yung color gray, ang pangalan naman ay Mame.
Yung
Galing pala ito sa kaibigan ng boyfriend ko na isang Brazil, tapos binigay niya sa amin. Medyo masungit nga itong pusa namin na si Mame dahil lagi siyang galit.
men.
At ang breed naman niya ay Munchkin Siberian Cat. At sobrang playful nga niya at napaka-cute niya dahil napakaliit ng kanyang mga kamay at paa. Simula bata pa talaga ako ay mahilig na talaga ako sa pusa dahil ang parents ko nag-aalaga din kami ng pusa. At sabi nga sa legend, ang mga pusa daw ay lucky at nakakatanggal ng stress. Kayo, mahilig din ba kayo sa pusa? Comment down below at kung ano ang pangalan ng mga babies ninyo. Hanggang dito na lang po muna. Sa susunod ulit. Matane!